Masama na yung isa natin maghugas ng pinggan. Kasi ginagapangan ng ipis. Guys, ito guys. Dami-dami. Hindi kasi pinapansin ko yung plato kong nakaraan eh. Hugas lang para may suntok. Lagi-lagi lang yan. Ano siya kasi?
May tumingin ka kayo sa comment mo. Yung ano, part na ano mo, mag magpaano ka, ilagay lang sa comment kung ano magpapaano. Laba ba ako?
Ha? Tumingin naman ako ah.
Dapat tumitingin ka, hindi naman natin si mami.
Tumingin ako. Sabi niya doon, sabi ano. Palit tayo sis. Palit niyang gulay.
Ha?
Sabi niya.
Ano?
Palit tayo sis. Favorite yung gulay.
Hindi kasi yan.
Ano yan?
Yung part na ano ba, sabi mo yung mag, sino magpapalaba? Yung pera.
Ya, kailangan ba ba?
Kailangan pag-usapan. Kuha trabaho, di ba?
Hindi ko alam eh.
Di mo alam?
Ano naman na?
Hmm, sinabi mo pa nga nun eh. Ilagay lang sa comment kung gusto magpaano laba, pag-uusapan na lang kung ano, ilan yung sahod.
Joke lang naman yun.
Seryoso ko nun.
Joke lang yun. Pero pag may gusto, go. Kaya nga, kasi pinagapangan ko ng ano ipis. Hindi kasi tinatakpan yung platuhan. Yun. Aray, aray. Bukod sa tiguang. Aray! Aray! Guys! Tayo ay maligo sa sapa. Ang dala at saging kamuting kahoy. <laughs>
Ako kami dati sa sapa eh. Yung, yung binalita.
Dami na sa suba o doon. Sa pa ako, ligo kami ah, lunod. <laughs> Putang dagat. Galing kong lumangoy dati. Natrauma. Bayan.
Paturo ka maglangoy eh.
Ah, ang galing kong lumangoy dati. Simula na nalunod ako. Wala na, na-trauma. Hindi na na ano.
Yan kasi. Mayabang ka pa oh.
Saka, saka malunod mo.
Punta-punta ka pa sa malalalim, ha, porket magaling ka.
Eh, floating yun. Floating kasi iniwanan ako. Hindi ko alam, napuntahan pala sa dagat.
Yung nga sa dagat.
Hmm. Hinabol ako ng matanda. Pero ano sa kaluluwa, ano kayo. Pero nagligtas ha.
Kaluluwa?
Dami na nakaligtas sa akin. Lagi ako nalunod. Dati sa Laguna, Pansol, ligo kami. Nalunod ako.
Sino nagligtas sa'yo, kaluluwa?
Si Kulay.
Sabi mo.
Yung matanda, namatay na nga kasi.
O tapos, niligtas ka?
Ligtas ako noon. Siyempre, matanda na siya, namatay na.
Ay, akala ko kaluluwa yung nagligtas sa'yo, si nanay.
Suma ka man. Tapos, dyan sa Laguna, nalunod ako guys. Diyos ko guys, nalunod talaga ako. Kasi yung tao nalunod, hindi ako sumisigaw. Tulong, tulong, hindi!
Ako rin, hindi ako makapagsalita.
Tahimik lang ako. Tapos nakita ako ng Nicolay, namatay na din. Alam mo yun guys, yung tagaligtas sa akin na malunod ako, namamatay. Hindi, may reason naman yung namatay sila. Kasi yung si Aling Toribio, namatay yun, katandaan na sobra.
Sila.
Tapos si Kulay naman, nagbigti yun siya. Baka matay siya dahil hindi kinaya yung problema sa sarili.
Ano problema niya?
Mali. About family.
Dapat niligtas mo siya.
Kaya ano, sa Mindanao siya, nandito ako.
Ay.
Kakatat ko naman lagi yun eh.
Ay di, dapat sinachat mo.
Siya kachat ko nga lagi yun, nagulat na lang ako, di na nag-online. Aray, hindi na siya nag-online dahil yun pala eh.
Nandito, nandito na dahil pakamatay. Sinayang yung buhay niya. Tayo kasing tao, wala tayong karapatan magtipid sa ating, sa ating buhay. Kasi hiram na itong sapsap na buhay sa mundo eh. Ang Diyos ang nakakaalam. Ewan ko ba yung iba, nagpapakamatay. Kaya nga, binigyan ka ng problema. Kaya alam ng Diyos kung kaya mo. Buhay dyan, huwag kang uminom may sabon yan.
Subok lang yun, ano?
Subok lang sa buhay yan. Iba kasi nagpapakamatay.
Babawiin naman ni Lord yun eh.
Bakit hindi nagpapakamatay? Yung pala last na yung contact ni Kulay, sabi, tawa-tawa lang daw, wala, wala lang. Hindi naman siya nag, sabi niya may problema daw siya. Hindi naman sinabi kung ano, tinatanong ko. Yun pala, hindi niya kinaya yung problema sa buhay dito. Ako nga dati, dagdag ko laki ng problema ko dati. Hindi na wala yung mama ko. Kinaya man.
Lunod ka nga, kinaya mo.
Kasi, nandun ang Diyos, nandun ang Panginoon.
Lunod ka nga, mi. Siyempre, kakayanin mo yun.
Manalig ka lang sa Diyos, hindi ka pababayaan.
Nalunod ka nga, mi. Eh. Ano? Kinaya mo?
Diba?
Yan pa kaya?
May Panginoon eh, handang tumulong sa'yo. Bago kayo balik, bago bumalik.
Meh.
Kaya!
Di mapigilan ang aking nararamdaman. Ah, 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 oh, feel good pag tuwag hiwalay. Nakatang ano ko nga friend ko.
Ayun guys, malapit na akong ano, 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 nanggugulo talaga si Sky. Maghuhugas ka din ba? Alis ka, alis ka.
Meh.
Alis ka, wait lang! Daan lang ako guys. Wait lang guys.
Meh.
Hindi ko punta to dito. Ang bigat na.
Waki ka, me, waki. Waki ka.
Ang bigat ng plato ng ano, ang Bakit, bakit?
Me, waki ka, waki ka. Waki ka lang. Sakit ko pa.
Ba't silalay hindi na punta?
Masakit yung puson, kadupo nun. Napakasakit daw. Iyak na siya eh, first time niya. Pag ano daw, pag ginaganon daw si mama niya kilala yung ano, yung dinudugo tapos di kinaya.
Tumitin?
May matay daw.
Oo, dati.
Yung dugo, masakit.
Ano yun, dysmenorrhea?
Kakain naman namig, no?
Hindi rin. Dysmenorrhea, dysmenorrhea.
Ano yun?
Masakit yung puso ko. Wala.
Kasi tapos na si ano.
Ayun guys, tapos na ako. Isang adlaw na lang. I'm going to beauty rest. Beauty rest? My beauty, wala nang beauty kulira. Kulira. Bagay. Ah, my God.
May waki, waki! Waki ka na. Waki.
Okay. Okay, ako.
Guys, oh, wow, dami. Uy, kanino mo kaya?
Ang pagod. Ayan guys, almost done na ako. Ayan guys. Tapos na ako guys. Ayan guys. Thank you for watching to my YouTube channel. Please like, subscribe, and share. Bye! KULERA.official!
Waki mo na, waki.